Yan mga kabarkads, good morning. Ngayon mga kabarkads is binalikan natin itong Soliman Agdao. Itong malaking demolition dito sa area, dito sa Agdao, Davao City. Yan sa nakikita natin dito sa ating drone shot is malaki na talaga yung pinagbabago. Marami ng mga kabayan ang nawala na dito sa demolition na ito, dito sa Soliman Agdao. Yan o, napakalaki pala itong kalsada nito mga kabarkads. Kung tutuusin is four lanes ito na kalsada ang gagawin nila dito. Yan, kung didiretsuhin talaga itong project dito mga kabarkads, itong demolition, marami talaga yung mga kabahayan ang makukuha dito sa project na ito, itong demolition dito sa Agdao, Soliman. Ito yung update natin na ngayon. Yan, let's go!
Hello mga kabarkads, once again this is R P V Moto Travel Vlog. Nandito tayo ngayon sa may Agdao mga kabarkads. Ating i-update na naman itong demolition dito sa Soliman. Yan, itong Purok Soliman. Kung kumusta na ba ito? Kung parang na-clear na ba yung gagawin nila, parang kalsada yata ito eh. Ah, area na ito. Yan ito, ah, nakabakod na mga kabarkads, ah. Binakura na pala dito mga kabarkads. Yan, nagawa na silang kuwan mga kabarkads, ah. Yan, wala na talaga, binakura na mga kabarkads, ah. Yung area dito. Yan, ginawaan na talaga. Kalsada talaga dito mga kabarkads kasi yan, ah, ginawaan na nila dito na area. Yan, ito na yung ano, mga kabarkads. Uh, simula na sila ng kalsada dito. Yan, kasi may mga drainage system na eh. Napakalapad talaga dito mga kabarkads. Itong area na ito. Doon yung kanal nila. Tapos yan, one, two, three, four. four lanes dito mga kabarkads. Napakalaki pala ang kalsada dito sa area. Yan. Ano, may drainage system na din sila doon na binaon sa kabila.
Yan, iwan ko doon sa dulo mga kabarkads kasi ito yung sa Agdao. Yan na area. Papunta ito doon sa Himpisaw. Kaya maraming dumadaan dito taga N C C C na trabante kasi may kwan sila dyan sa Himpisaw eh. Bodega at office na area. Yan. Yan ang mga taga N C C C ang dumadaan dito. Kasi sa N C C din tayo. Buhangin nag-work. Yan. So, napalapad mga kabarkads, pero binakuran nila dyan mga kabarkads. Oh. Binakuran na nila yung area para wala nang makapasok talaga dito sa area na ito. Yan.
Ngayon mga kabarkads, yan mga kabarkads, ito yung Agdao. Yan o, napaka laki din yung Agdao dito sa Davao City. Yan, makikita natin ito. Ito yung bagong construction mga kabarkads sa another construction dito sa high-tech na public market dito sa Agdao. Ito yun yung flyover Agdao. Yan, kitang-kita natin dito yung coastal road. Yan yung Santa Ana na bridge project dito sa Davao Coastal Road. Yan, napakalawak talaga dito sa Davao City. Ito na yung Soliman Agdao. Yan, uh, dinidibulis ngayon, dinidibuli, uh, dinidevelop sa City of Davao. Yan, para sa congestion dito sa traffic sa area. Yan on. Napakalaking tulong ito mga kabarkads at napakalaking ginhawa din ito sa dito sa area sa traffic. Kasi minsan eh, lalo na yung dyan sa Santa Ana kasi maraming nangumpra dyan sa area na yan is uh, parang bagsakanan yan ng mamimili. Maraming mga truck kaya nagka-congestion traffic. Yan o, kung didiretsuhin itong demolition dito mga kabarkads, yan o. Marami pa talaga mga bahay na makukuha dito mga kabarkads. Oh. Yung four lanes na kalsada kasi tatagos ito doon sa kabila na kalsada. Ano yung is, parang Suazo yata ito na street. Yan dyan. Yan o. Kung diretsuhin, tatagos talaga dyan na area yung project na ito.
Yan mga kabarkads. Yan, binalikan lang natin itong area mga kabarkads kung kumusta na ba dito yung demolition. Yan, ito na yung nakikita natin mga kabarkads. Yan, nagsimula na sila na gawa ng kalsada dito. Yan, kalsada talaga ito. Tapos itong mga poste siguro, ililipat itong mga poste dito sa area.
Yan. Uh, malaking ginhawa ito mga kabarkads sa mga motorista na uh, dumadaan dito, especially dito sa Agdao. Kasi masyado na ma-traffic doon sa area na yun. Yan, pwede ka nang bumaypass dito. Hindi na ka na pupunta doon kung may dito ka na side papunta ng ng south. Yan, pahimpisaw ka na. Kasi minsan is naka-congest na traffic dyan sa Santa Ana, yung crossing dyan. Nagka-congest kasi walang madaanan, lahat doon talaga dumadaan. Ngayon kapag matapos itong kalsada dito, yan, dito pwede ka na dadaan kasi four lanes ito eh. Na napakalaki palang kalsada ito dito sa area na ito. Yan, pupunta tayo doon sa dulo.
Sa pagka ngayon mga kabarkads, nakikita natin sa demolition. Dito pa ito dadaan. Ito, itong sa gilid. Yan yung sa Himpisaw. Yan ito yung kwan sa N C G C. Yan, dito pa ito sa Tatagos. Sa nakikita natin sa demolition. Yan, ito yung Santa Ana Avenue. Yan, dito magkukonggest talaga yung traffic. Lalo na yung maraming mga truck na na dumadating dito sa area kasi bagsakanan ito ng mga ano area dito, mga par, mga pargas, mga goods, mga at mga lamas sa baga, mga lamas yan dito sa area. Dito talaga yon magkukonggest mga kabarkads, so itong crossing na ito. Kaya isang malaking ginhawa ito mga kabarkads kapag mabuksan ito, itong Soliman, yan o, na kalsada na ginagawa ngayon na demolition. Malaking ginhawa sa traffic dito mga kabarkads kasi may another access na na daanan yung mga sasakyan na magbabypass na hindi nadadaan doon sa crossing.
Uh, pupunta tayo doon sa dulo mga kabarkads. Yan, itong project na ito. Yan o, itong demolition din dito sa area. Yan o, tinatambakan na pala dito. Yan, hindi na madaanan dito sa kabila mga kabarkads, so naka-close na dyan na area. Kasi nilagyan ng mga drainage system. Yan, ito pala dito. Yan ang mga drainage. Dati mga kabarkads, maraming mga bahay dito sa area. Yan, ngayon wala na. Kasi ginawaan na ng drainage, oh. Lalo na yun dito, dati nag-update tayo.
Yan, maraming mga bahay dito. Dito sa kabila-kabila. Ngayon is wala na talaga sila. Totally natanggal mo. Dito ang area dito is mga malalaking bahay ito, eh, nakakongkreto pa. Itong mga kabahayan dito kasi ito yung side sa N C C C at itong area na ito, ito yung sa N C C C. Doon papunta ng Himpisaw. Area nila ito. Yan, tamang-tama talaga na yung area nila is boundary talaga sa kalsada dito. Malaki-laki din itong kalsada mga kabarkads is four lanes. Itong mga kuryente dito is lilipat yan dyan na side is makikita mo talaga ang lapad. Kung nakikita natin sa drone shot mga kabarkads sa intro natin, kung ididiretso ito, marami pang mga kabahayan dyan, no? Kung ididiretso nila na area doon. Pero ang kuan siguro nito is dito lang sa kurbada ang makukuha na area papunta dito sa Himpisaw. Pero kung ididiretso dito, may kalsada din dito, nakikita nyo sa drone shot is kalsada din na po, uh, tatagos doon sa kabila. Sa anong street yun? Hindi ko kuan yung street doon sa kabila. Kasi ito dito, ito yung Himpisaw Street. Yan. Ano, kuan sila ng drainage system. Kaso lang ngayon mga kabarkads is walang walang mga trabante ngayon. Wala din tayong nakikita na mga heavy equipment dito sa area. Yan, dito. May mga bahay dito mga kabarkads. Malalaking bahay dito na area. Wala na. At saka dito. Yan, naubos na yung mga kabayan. Yan, pati yan pala mga kabarkads. Oh. Sali yan kasi yan, giniba na dyan. Baka doon ito tatagos sa area na ito. Yan. Pati itong bahay, ano? Kita nyo mga bahay dito mga bahay, mga dekada na mga bahay dito sa area. Ang mga luma na talaga yung mga bahay dito. Ito yung sa Himpisaw mga kabarkads, sa N C C C. Yan, maraming mga motor dito. Kapag magamit na ito, wala na, hindi na maparkinganan ito eh. Kung gagamitin na ito na area, kasi four lanes ito. Yan. Ito nga dito mga kabarkads, yan, oh. May sidewalk. Yan, para base sa kuha natin is makukuha itong sidewalk dito kasi four lanes ito eh, uh, area.
Uh, ito yung Santa Ana Avenue mga kabarkads. Yan, yung nakikita nyo sa drone shot. Ito yung Santa Ana Avenue. Yan, siguro mga kabarkads, update lang natin yung area na hanggang matapos itong Soliman. Yan, na uh, Purok Soliman. Na matapos ang kalsada dyan kung ano yung resulta. Yan, like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na i-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye bye, God bless.